Nanawagan ng Bangsamoro government ng masusing investigasyon sa insidente ng pamamaril sa Maliban, Kidapawan City na ikinasawi ng pitong individual kung saan lima dito ang mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front. Hinimok ng BARMM government o ni BARMM Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua ang mga law enforcement units, mga mekanismo sa ilalim ng peace process, local authorities at iba pang oversight bodies na mahigpit na makipag-ugnayan at magsagawa ng investigasyon na patas, may profesionalismo at may integridad. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Sa inilabas na official statement, nanawagan ng Bangsamoro government sa otoridad na magsagawa ng masusing investigasyon upang agad na matukoy ang mga beripikadong detalye, mapanagot ang responsable at matiyak na masusunod ang due process. Ito ay kaugnay sa insidente ng pamamaril sa Maliban, Kidapawan City, araw ng Lunes, November 24, kung saan pito ang nasawi na kinabibilangan ng pitong miyembro ng MILF at dalawang miyembro naman ng MNLF. Sa naging pahayag ng 6th Infantry Division, grupo ng isang commander ng 108 Based Command at isa pang armadong grupo ang sangkot sa barilan. Hinimok ni BARMM Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua ang mga law enforcement units, mga mekanismo sa ilalim ng peace process, local authorities, at iba pang oversight bodies na mahigpit na makipag-ugnayan at magsagawa ng investigasyon na patas, may profesionalismo at may integridad. Ipinabot din ng BARMM government ang kanilang pakikiramay sa mga naulilang pamilya. Inatasan din ng BARMM ang kaukulang ministries, offices and agencies ng BARMM na magbigay ng tulong sa mga pamilyang naulila. Hinimok ng BARMM government ang publiko na manatiling kalmado, umiwas sa pagpapakalat ng hindi pa beripikadong impormasyon at hayaang umusad ang proseso ng investigasyon. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.